Yes po.
Nakakayanin mo ang hamon na ito.
Yes po, Kuya.
I accept your decision.
Thank you po.
Ngayon, mag-empake ka na.
Kung magsisimula ng mag-empake si Kobe, si Chico naman ang sunod na pumasok sa confession room.
Gusto ko na makuha ko yung hamon na sinabi mo po na mayroon siyang big consequence po at mayroon po siyang big reward po. So gusto ko yun ma-challenge yung hamon po, Kuya.
Sigurado ka bang magwawagi ka, Chico? Malaki ang consequence.
It's a really big question mark po talaga, Kuya. Pero I wanna know I tried po, Kuya. Kaysa nakaupo lang ako. At inisip ko siya palagi na I wish I should have done this.
Ano na bang mga hamon ang mga napanalunan mo sa bahay?
Bahay mo po, Kuya, mas marami po yung nabigo ako kaysa nanalo ako.
Isusuyon para sa hamon na ito?
Hmm.
Kung lumalabas lang si Balak, hindi ka na mapakali.
Kahit inisip ko yun na may maraming balak doon, mas inisip ko po yung pamilya ko po, Kuya.
Dati, pinarangko ko ang inyong mga sarili. Hindi mo nirangko ang sarili mo sa una na dapat pang manatili sa bahay ko. Ibig sabihin nun, hindi ka pa sigurado, Chico, sa sarili mo.
Right now, to be honest, ang laking question mark po niyan.
Paano kung natalo ka ng number one mo?
Totoo po. <sighs> That's so true po, Kuya. What am I thinking?
Sa tingin ko, hindi ka pa masyadong kumbinsido na kaya mo ang hamon na ito.
That's true po, Kuya.
Bibigyan pa kita ng oras para makapag-isip, Chico.
Si Chico hindi pa buo ang loob sa kanyang desisyon at malungkot na binalik ang kanyang luggage sa garden area.
Habang piniling makapag-isa ni Chico, naglakas loob naman si Leofer na lumapit kay Kuya.
Bakit ka nandito sa confession room?
Nandito po ako, kuya, para sa para sa mga hamon po, kuya, para po para sa pangarap ko po, kuya.
Paano kung gumunaw na ang pangarap mo dahil sa hamon?
Kung mabigo man po ako, kuya, sa hamon na ito po, kuya, sisiguraduhin ko po, kuya, na hindi po ako magsisisi po. Hindi ko po malalaman, kuya, ang resulta kung hindi ko po sinubukan, kuya. Lahat po ng task, hinarap ko po, kuya. Matalo or manalo po, hinarap ko po, kuya. Sa sobrang dami po ng mga hamon na pinagdaanan ko po sa loob ng bahay niyo po, kuya, siguro po hindi ko na po papalagpasin po tong another hamon naman po, kuya. Positive lang po palagi.
Positibo ang iyong pananaw. Kung mabigo ka, maaari din mabigo mo ang iyong pamilya.
Tama po, kuya. Sa buhay po, kuya, kailangan po nating sumugal po, kuya eh. Pero kung papalarin man po, kuya, siguro ito po yung isa sa paraan na pwede kong maiahon po yung pamilya ko po, kuya. Pero kung hindi man po, kuya, may ibang opportunity pa naman po. Pwede po akong bumalik ng pag-aaral po, magtrabaho, para din po sa kanila. Kung hindi man po ako umabot sa dulo, gagawin ko po pa rin po yung hamon po, kuya. Wala po ako dito sa bahay niyo po, kuya, para lang po talikuran po yung mga hamon po. Nandito po ako sa bahay niyo po para harapin po yung mga hamon po, kuya.
Isang daang porsyento na ba ang loob mo?
Yes po, kuya. Haharapin ko po to, kuya.
Kung si Leofer nakapagdesisyon na, si Ralph naman patuloy na nahihirapan sa pag-iisip kung tatanggapin niya ang hamon ni Kuya.
Why are you crying? Huwag mo i-pressure sarili mo. Okay?
Hindi ka pa kumbinsido na kaya mo ang hamon na ito. Handa ka bang isakripisyo ang lahat ng pinaghirapan mo?